So yun guys, ang uh, dito tayo mag-uumpisa ng pagbablog guys, no. Sa ilalim pa ito ng tulay ah. <laughs> At tayo ay pupunta sa oh, Nueva Ecija. Yan. Yun. At yun guys, samahan niyo ako sa aking pagbablog at magra-ride tayo doon sa Nueva Ecija sa Lettle Vigan. Alright. So, no, Z one na, Z one na hindi. Kawasaki na ano yun. Punta ng Manila yun, no? Sabay tayo doon. So ayun guys, at uh, ito magalang na ito dito guys, no. Yung palay guys, oh. <laughs> Nakabilad dito sa daan, no. Sigurado maghapon nito, talagang matutuyo tong palay na to. Oh, lawak ng mga taniman dito, oh. Yan ang sabi ko eh. <laughs> Ba, tuyo na to guys, oh. Yung iba iniipon na nga, oo, hinahalo lang para malahat maano tuyo. Oo, hinahalo nila. Pero malamang tuyo na to. So yan, oh, iniipon na nila guys. Oo, diba? So ayun guys, ang ganda dito guys, no. Lawak ng mga ano, taniman. Ang laki ng tulay nito ah. <laughs> Haba pa. Uy, may tumatawid ah. Delikado yan. Yan, no. Alright. Napakainit sa daan guys, no. Ano bang oras ngayon? Alauna ng hapon guys. Alright. Ayan oh guys, ganda oh. <laughs> Alright. Yung mga pulis ah. Init.
Ano ba ito dito? Hindi ko alam. One way lang ba ito dito? Ano? <laughs> Oh. Maano tayo nito ah. Tawag nito. Counterflow. <laughs> Wala naman dito ano ah. Dito tayo dadaan. Oh. Saan kaya dito yung likuan? Dito. Alright. Oh, kala ko. Papagas muna ako.
Northwest on Danvers Street toward Delos Reyes Street.
Ano? May unleaded kayo? Ay, ayan.
Turn left onto Delos Reyes Street.
Para sigurado na. Tuloy-tuloy na yung biyahe. Init, init ah. Yun. Buti nga guys dito, pwede ka pinapayagang pumasok yung mga sasakyan guys, no. Yan lang oh. Ayun oh. Ito tayo. Diba guys, oh, ang ganda oh. Parang nasa ano ka lang oh, no. Yan guys oh. Parang nasa ano ko nga no, Ilocos. Yun. Ah, di ba guys, oh, ang ganda-ganda dito ah. Oo. Kaya nga lang, walang masisilong <laughs> dito. Kung ikaw ay nakamotor guys, ayan oh, ang ganda oh. Saan ba pwede mag ano, panandalian lang. Mag uh, ano, ano lang tayo, pero picture picture. Dito, baka pwede naman. Silong lang natin yung motor guys <laughs> kasi yung motor ko ang init ah, pag nabilad. <coughs> So ayun guys, uh, ayan.